Gusto ko lang po humingi ng sorry sa Bangko Sentral ng Pilipinas. So yun, mga katapang, mayroon nga pala taga Bangko Sentral na pumunta kanina sa bahay at dumating na nga sa kanila yung content na ginawa ko na saranggola gamit ang pera. So napag-usapan namin kanina about doon sa saranggola. So ngayon, gusto ko lang po humingi ng sorry sa Bangko Sentral ng Pilipinas dahil doon sa ginawa ko na saranggola gamit ang pera. Hindi ko po intensyon na paglaruan ang pera kasi ako po ay galing po sa mahirap. So yung pera po ay malaking value sa akin. Pinapahalagahan ko po yung pera. Ginawa ko lang po yung content na saranggola kasi po ay for entertainment purposes only. Kasi naisipan ko pag gagawa ko ng normal na saranggola, gawa sa plastic lang, napaka-common na. Kaya naisipan ko na what if itry ko na gumawa ng saranggola gamit ang pera. So ngayon po, humingi po akong sorry kung nagawa ko po yun. Hindi ko po intention yun na paglaruan ng pera. So ngayon gusto ko lang po sabihin sa lahat ng mga tao na huwag niyo pong paglalaruan ng pera. Pahalagahan po natin ang pera, bigyan ng i-value natin yung pera kasi napaka-importante sa buhay natin ang pera. Lalong-lalo na ang Bangko Sentral ng Pilipinas ay seryoso sa pagpreserba ng integridad ng ating pera. So gusto ko lang sabihin sa lahat ng mga tao na huwag po nating paglaruan ang pera. Sa lahat po ng mga nag-reaction ng video ko, nag-repost ng video ko, humingi po ng sorry sa lahat ng mga viewers ko, sa mga supporters ko at siyempre lalo na sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Pasensya na po sa nangyari. Maraming maraming salamat po sa pag-intindi at mabuhay ang Pilipinas.